Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Ang ganyang pag-uugali ng mga namumuno sa mga kasundaluhan mo ay hindi karapat-dapat na maging isang pinunong general ng iyong mga kasundaluhan. Maniwala ka sa akin, Brother Zubaji. Kung ako ang masusunod, ibaba ko siya sa kanyang posisyon at aalisin sa pagiging pinunong general. Bago pa may mangyari masama o pag-aklas sa iyo G mga kasundaluhan dahil sa pag-uugali na mayroon ang iyong pinunong general. Sabi ni Darryl. Oo, kanina lang bago makapasok ng tuluyan sila Darryl sa kaharian ni Zubaji at Ganggang. Sila ay inaalipusta na ni Pinunong General Gabriel. Kaya ngayon si Darryl ay nagtanim ng galit sa Pinunong General ni Zubaji. Dahil sa nangyari na iyon, nais ni Darryl na ang pinagmamalaking posisyon ni Pinunong General Gabriel ay mawala sa kanya. Para ang pagiging bastos nito at mayabang ay mawala. At maya-maya, nang marinig ito ni Zubaji, siya ay tumingin ng husto kay Pinunong General Gabriel at ito ay sumimangot at sinabi. Naniniwala naman ako sa iyo, Brother Darryl. Sa totoo lang hindi ko din gusto ang inaasta ni Pinunong General Gabriel. At ang kanyang pamumuno sa aking mga kasundaluhan ay mahusay naman. Ngunit ang turing niya sa kanyang mga kasamahan ay para niyang alila. May pag-uugali siyang mapagmataas. Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot ng ulo at sinabi. Tama ka nga, Brother Zubaji. Tinuring kami ni Ambrose na isang normal na tao lamang kanina niyan. At ang aking anak ay akin lang napigilan. Kung hindi siya ay mapapatay ni Ambrose sa sobrang galit kanina. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Zubaji siya ay nagsalita at sinabi.
Hayaan mo Brother Darryl, ako na ang bahala sa pinunong general na iyan. Mauna ka na pumasok sa silid hapagkainan. Kausapin ko na muna itong si Pinunong General Gabriel. Sabi ni Zhu Bajie sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita at sinabi, kung aalisin mo siya sa pagiging pinunong general, may gusto sana ako ipalit sa kanya, na nasa kasundaluhan mo din, na nakitaan ko ng pagiging isang pinuno sa kanyang pagkatao. Ito si Recto, ang isa sa mga kasundaluhan mo na nagbabantay sa gate ng imperyo mo. Hindi ka magsisisi Brother Zhu Bajie kung si Recto ang iyong magiging pinunong general. Magtiwala ka sakin. Nararamdaman ko ang magiging kapalaran ng sundalo na iyon. Sabi ni Darryl. Oo, si Darryl ay may binanggit siya bago sila tuluyan maglakad patungo sa loob ng kaharian nila Ganggang at Zhu Bajie kila Recto at pinunong General Gabriel. Ito pala ang nais mangyari ni Darryl. Napagpalitin ang sitwasyon na mayroon si Pinunong General Gabriel sa sitwasyon na mayroon si Recto. Ang isa sa mga kasundaluhan sa North Mona na nagbabantay sa gate ng imperyo nito. Maya-maya, nang marinig ito ni Zhu Bajie, siya ay nagsalita at sinabi, sige na Brother Darryl, mauna ka na pumasok sa silid hapagkainan. Sabi ni Zhu Bajie nang nakangiti. At si Darryl ay nagpasya ng maglakad papasok ng silid hapagkainan. At maya-maya si Zhu Bajie ay naglakad kung saan nagtatago si Pinunong General Gabriel. Nang makarating si Zhu Bajie sa pinagtataguan ni Pinunong General Gabriel, ito ay nagulat, at sinabi, kayo pala Emperor Zhu Bajie. Sabi ni Pinunong General Gabriel. Nang marinig ito ni Zhu Bajie siya ay napasimangot at nagsalita sa seryosong tono. Nais kong malaman ano ang ginagawa mo sa lugar na ito at ikaw ay kailangan pa magtago. At ano ang sinisilip mo sa silid hapagkainan? Sabi ni Zhu Bajie sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Pinunong General Gabriel, siya ay lubos na kinabahan. At ito ay nag-isip ng dahilan at sinabi kay Zhu Bajie. Mahal na Emperor Zhu Bajie, hindi ako nagtatago, napatigil lang ako sa tapat ng silid hapagkainan. Paumanhin Emperor Zhu Bajie, ako ay babalik na sa labas ng iyong kaharian. Maiwan ko na kayo mahal na Emperor Zhu Bajie. Sabi ni Pinunong General Gabriel. Nang marinig ito ni Zhu Bajie, ito ay nagsalita at pinigilan si Pinunong General Gabriel. Saglit lang Gabriel. Nang marinig ito ni Pinunong General Gabriel, siya ay nagulat sa sinabi ni Zhu Bajie. Siya ay tinawag na lang na Gabriel at hindi na Pinunong General. At si Pinunong General Gabriel ay nagsalita at sinabi, Mahal na Emperor Zhu Bajie, may nais ba kayong ipagawa sa akin? Madami pa akong dapat gawin, ipagawa mo na lang ito sa ibang mga kasundaluhan. Ako ay aalis na Emperor Zhu Bajie para magawa ko na ang aking mga nais gawin. Sabi ni Pinunong General Gabriel. Nang marinig ito ni Zhu Bajie, mas lalo siyang nagalit at naiinis sa pag-uugali ni Pinunong General Gabriel.
At si Zhu Bajie ay nagsalita sa walang pasensyang tono at sinabi, Lapastanganan ka, masyado ka nang lumaki ang iyong ulo at mapagmalaki ka na. Simula ngayon, ikaw ay hindi na pinunong general ng aking mga kasundaluhan. Hindi ko na kailangan ang isang tulad mo na mamuno sa aking mga kasundaluhan. Sabi ni Zhu Bajie sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Pinunong General Gabriel, siya ay nagulat, at ito ay ngumiti at sinabi, Nagbibiro ka lang Emperor Zhu Bajie, tama ba ako? Sige na, maaari mo nang sabihin sa akin ang aking gagawin. Kahit na masyado akong abala sa mga ginagawa ko. Uunahin ko na muna ang iyong ipapagamahal na Emperor Zhu Bajie. At si Pinunong General Gabriel ay napabulong sa kanyang sarili. Hindi mo ako pwedeng alisin sa pagiging pinunong general. Napakalaki na ng naging ambag ko sa pamumuno niyo sa imperyong ito. At sa akin lang susunod ang mga kasundaluhan na mayroon ang imperyo mo, Zhu Bajie. Hindi mo ako pwedeng alisin sa pagiging pinunong general. Sabi ni Pinunong General Gabriel sa kanyang sarili. Maya-maya, nang marinig ni Zhu Bajie ang sinabi ni Pinunong General Gabriel, siya ay nagsalita at sinabi, Seryoso ako sa aking sinasabi. Simula ngayon, ikaw ay binababa ko sa pagiging isang normal na sundalo na. Ang pagiging pinunong general mo ay akin ang inalis. Maaari ka na umalis at lumabas sa aking kaharian. Simula ngayon wala ka ng karapatan na basta-basta pumasok sa aking kaharian. Maliwanag ba? Sabi ni Zhu Bajie sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Pinunong General Gabriel, siya ay lubos na nagalit. At ito ay napasigaw sa malakas na tono. Tuldok, ganon-ganon na lang yon. Aalisin mo ako sa pagiging pinunong general. Sa anong dahilan? Hindi mo ako basta-basta pwedeng alisin sa pagiging pinunong general. Sigaw ni Gabriel. Nang marinig ito ni Zhu Bajie, siya ay sumigaw din at sinabi, Bastos ka talaga at walang respeto. Umalis ka sa aking kaharian at imperyo. Simula ngayon, wala ka ng karapatan na manatili pa sa aking imperyo. Umalis ka na dito bago ko pa maisipan na ipakaladkad kita sa mga kasundaluhan. Sabi ni Zhu Bajie. Nang marinig ito ni Pinunong General Gabriel, siya ay nagsalita at sinabi, Tatandaan ko ang ginawa mong ito sa akin, Zhu Bajie. Ginawa ko lahat para mapagsilbihan ko ang North Mona. Binuwis ko ang aking buhay upang pamunuan ang mga kasundaluhan sa mga nagdaan na labanan na ating naranasan. Sa iyong ginawa na pag-alis sa akin bilang pinuno general ng iyong kasundaluhan. Ito na ang araw na ikakabagsak ng imperyo ng North Mona sa iyong pamumuno, Zhu Bajie. Wala ka nang makikita na ipapalit sa akin na mahusay sa larangan ng pakikipaglaban at pamunuan ang Mga kasundaluhan mo, mga walang kwenta, sabi ni Gabriel. Nang marinig ito ni Zhu Bajie siya ay tumawa at sinabi, hahaha, kung hindi ko lang iniisip pa ang mga nagawa mo sa aking imperyo na nakatulong sa amin. Ikaw ay papaslangin ko na sa oras na ito. Ngunit tumatanaw pa rin ako sa mga nagawa mong maganda sa aking imperyo. Kaya hahayaan kita mabuhay ngayon. At sa tingin mo ba ikaw talaga ang pinakamagaling sa aking mga kasundaluhan? Pwes nagkakamali ka. Ang pagiging pinunong general mo ay ibibigay ko sa isang sundalo na nagngangalang Recto. Kaya huwag kang magmalaki sa iyong kakayahan. Kung gustuhin ko mantirisin ka ngayon ay magagawa ko. Umalis ka na sa aking kaharian. Bago pa kita mapaslang, sabi ni Zhu Bajie sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Pinunong General Gabriel, dot ito ay nagsalita sa kanyang isip at sinabi, kaya pala, ang Recto na iyon ang ipapalit sa akin. Bakit ganon ang nangyari? Bigla na lang si Recto ang naisip na ipalit sa akin. Bulong ni Gabriel sa kanyang sarili. At maya-maya, naalala niya ang pagbabanta ni Darryl sa kanya at ang sinabi nito kay Recto bago tuluyan maglakad patungo sa kaharian nila Zhu Bajie. At si Gabriel ay napabulong ulit at sinabi.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!